Namimigay ko sa sakong bigas para sa'yo.
Oh.
Nay, I love you po.
I love you din po.
At three thousand.
Ay! Naman po. Ganun po. Bahay, bahay ng anak ko po.
Hello po, kumusta po kayo? Ha?
Bahay po ng anak ko.
Ah, bahay ng anak mo.
Bahay po, bahay po namin, kasama sila.
Namin.
Ah, family house.
Dati, oh, family house po.
Ano pangalan ni Nanay?
Marlene po. Marlene, sixty-three po, sir.
Ilang taon ka na po? Ah, sixty-three. Ilang anak niyo po?
Dalawa lang po. Lalaki at babae.
Matipid. Dalawang babae. Anak niyo rin po, si ma'am.
Isang lalaki, isang babae. Manugang ko po siya. Yan ang mga
Asawa niyo? Anak ko. Okay lang po. Anong pinagkakakitaan niyo?
Hmm, wala po ngayon kasi dati nagtatrabaho yung mister ko eh, ano na siya eh, yung retire na po siya.
Hmm.
Saka senior din. Eh, may mga sakit kami, hindi na kami pwede.
Ah, may mga sakit.
Diabetes, may high blood po. Mataas din ang mga ano namin.
Sabi mo, Nay, narinig mo lang yung boses ni Daddy Frankie.
Opo, naliligo kasi ako, narinig ko eh, yung, yung sa pamangkin ko.
Oh. Oh.
Uy, Daddy Frankie, nagmamadali ako.
Ah, kaya lumabas ka ka?
<laughs> kaya, kaya nakaano ako eh, lumabas ako eh, sabi niya, ano, mamaya na, mamaya na, sabi niya.
Oo.
<laughs> Eh, sabi, opo, opo, lagi po.
Oo. Oh, so, ibig sabihin, nakakapanood ka ng mga videos ni Daddy Frankie. Kaya kami nag-iikot ngayon, Nay. Naghahanap kami ng mga matutulungan. Nagbibigay ako ng bigas.
Sana po, isa na rin po ako doon, Daddy Frankie. <laughs>
<laughs> Hindi nga, kailangan mo rin ba ng bigas?
Kailangan po rin namin, tsaka ano, pambili ng gamot, maintenance po namin.
Parang ano na eh. Ah, pambili ng gamot.
Yung mister ko kasi may sakit stroke na.
Ilang taon na kayo ulit?
sixty-three po.
Okay ka lang na eh. Baka ma- ma-high blood ka, mapagod ka. Hindi naman.
Hindi, may maintenance na po ako, hindi po ako lagi.
Ah, may maintenance. Pero nakakapanood ka.
Opo, na, nahanap ko nga po ngayon kasi ginitawan ko to kanina eh.
Oo.
Hindi ko na makita.
<laughs> Pero office na office naman mga kababayan kasi sabi ni nanay, boses pa lang ni Daddy Frankie, nakilala na, kaya lumabas.
<laughs> Nalili. Opo. Oo. Kasi lagi ko nung napapanood ko kayo, kaya kilala ko yung boses mo. Napahinga akong pawis.
<laughs> Salamat, Nay, at nakilala mo kami.
Kaya ang pawis ko.
Gaya na aking sinabi, kami nag-iikot, naghahanap kami ng mga, parang nagsusurvey lang kami ngayon. Tapos babalikan namin, pero syempre, magbibigay din kami ng isang sakong bigas.
Bigas po.
No? So pag nakapasa ka o nakapasok ka sa challenge namin, babalikan ka talaga namin. No? Ah, uh, Kuya Rizky, may tubig pa ba ako dyan?
Boss! Tingnan ko, baka mer baka meron pa sa sak.
Painom ako, painom. Ay, Bandam! Oh, pahingi isang sakong bigas. Meron pa?
Uy!
Bigyan natin si nanay. <laughs> uh,
<laughs> Naku, mapapanood ng mga kamag-anakan ko diyan sa Maynila, sa Caloocan, sa sa Sison.
ay, gano'n.
Naku. <laughs>
Ay, shout out mo si nanay. Shout out mo yung mga kamag-anak mo.
Hello, kamusta kayo dyan mga kamag-anak ko lahat-lahat?
Oo.
<laughs> Wala nang babanggitin pangalan.
<laughs> Oh, mga kapatid mo na, eh, nasaan?
Daddy Frank.
Nandito lang po yung mga kapatid ko. Yung kapatid
Ay, shout out mo sila.
Sabi nga ni Mama, boses ko lang daw kilala na yung Sabi ni Daddy Frank.
ko, dyan dito lang. Tapos yung kapatid ko nasa Tarlac sa Santa Ines, Sakura.
Mm. Mm.
Sinabi mo na?
Oh, dito ka na, upo ka na eh, para mag mas maganda. Dito ko nilagay.
Ay!
Tawag mo.
Ethan, Ethan.
Okay.
Kaibigan natin yan, Ethan. Ay, thank you, Daddy Frankie.
Ay, eh. Oh, walang ano man.
Natikman ko yung bigas.
<laughs> Salamat po. Ay, ganito lang. Yan. Okay.
Makakatikim ako ng bigas na galing kay Daddy Frankie ngayon.
Ay, wow. Inaasahan mo rin ba, Nay, na makarating si Daddy Frankie dito?
<laughs> Minsan, nasahan ko kasi nasa Malasiqui po kayo, may interview po kayo dyan. Sabi ko, sana, nag-message ako, sana Daddy Frankie makarating ka rin sa akin.
Uh, anong pakiramdam ni Nanay na napadaan si Daddy Frankie dito?
Masayang masaya po ako ngayon kasi yung hiling ko natupad.
Oo.
Nakita ko pa kayo ng personal.
Wow.
<laughs>
Vandam, ano masasabi mo kay Nanay?
Ah, tate, ah, namimigay ko sa sakong bigas para sa'yo.
Ano? Oh.
Ay, wow.
Ay, thank you, Vandam.
<laughs>
Lagi kong pinapanood pag in-interview ka ni Daddy Frankie.
Dagrangke.
Oo.
Oo.
Oh.
Saka si, ano, Nanay Tess. Yung ano.
Oo, si Marites. Si Vandam, Nay, anong gagawin natin? Paalisin na natin o stay pa?
Umalis na eh, bumalik pa eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh, ba't ka bumalik?
Oo.
Ah.
Oh, nakita ko yung tinitira mo sa taas na tuk-tuk-tuk-tuk na inakyat pa ni Daddy Frankie.
Oo.
Alam mo yung bahay ko ah.
Oo.
Ay mo yun.
Oo. Kaya wag ka na daw umalis.
Huwag ka na umalis.
Ah, ikaw umalis.
Maganda ng buhay mo kay Daddy Frankie.
Ang maganda ng buhay ko.
Oo.
Ah, ah, dating bigas, ah, titipid mo para hindi ka maubos.
Oh.
<laughs>
Kasi mabilis maubos yung sako bigas. Isang araw, ubos yung
Oh.
Ay, pag naubos mo yan, mo naubos ko yan, tatawagan kita.
sako eh.
Oo.
<laughs> Sunod, papadala kong uh, isang truck ng sakong bigas.
Oh. Oh.
Ah, patay tayo. <laughs> Isang truck na.
Wala na, mabigyan naman ng iba.
Ha?
Oo, bigyan ng iba.
Oo, yung iba naman mabigyan.
Yung iba naman.
Oo.
Salamat, Nay, ha. Hindi na kami magtatagal kasi mamimigay pa kami.
Opo.
Lalong-lalo sa mga followers natin na talagang nanonood. Maraming maraming salamat.
Maraming maraming salamat, Daddy Frank.
<laughs> Ayan. Bigyan natin si nanay ng ano, may maintenance daw eh.
Ayun, may pambili na akong pang-maintenance ko.
No? <laughs> Nay, I love you po.
I love you din po.
At three thousand.
Ay,
Sana napasaya ko si nanay sa hapon na ito.
masayang masaya po ako ngayong araw na to.
Oh, God bless po.
Sana madala madapadaan tayo ulit kayo dito para makikita ko kayo.
Opo. Loobin ng Panginoon po. God bless po. <laughs>
May pambili na ako ng maintenance ko po talaga.
Oh, sige. Loob, ah, bless kayo ni Lord. Mapapabuhay natin.
Po kayo rin po.
Sana makabalik pa ako dito.
Uy, sana nga po.
Thank you so much po. Bye-bye po.
Thank you, thank you so much.
<laughs> Thank you, Nay.
Bye-bye.
Thank you. Thank you. God bless po.
Vandam, huwag ka nang umalis kay Daddy Frankie.
Oo, oh, ang bala.
Thank you po.
Bye-bye. Salamat. May pang-maintenance ako. <laughs>